Good morning, guys! Mag-harvest kami today ng ampalaya. Andun na po si sister ko, oh. Nag-harvest. Mm.
Ano, pwede na siguro kami arang Ay, ito naman.
Ayan. Nag-harvest na po siya. Oy, ang dami kaagad nakuha. Ayun na sis, oh. Ang laki.
May naghilo ni oh.
Ay, naluto. Nahinog. Oh. Ayan. Dito. Oh, <laughs> bilis mo naman.
Are, langanin pa na yan, hindi pa.
<laughs> Kailanganin pa yan. Ayun, doon oh, sa dulo. Up, nabangga. Ayan. Oh.
Kuda ko ba?
Ayan. Lalaki. Oh. Kanyang turno ngayon. Doon sa ano mamaya. <laughs> That's mine. <laughs> Ito pa.
Ah!
Ayun. Tingnan natin.
Sakit ang hawak!
Ayan. Gusto mo yan.
<laughs>
<laughs> Oh. Yun. Ito oh.
Ay, arang-arang katindog.
Ayusin mo, sister. Yan oh. Oh. Yink. Buhat. <laughs> Buhatin mo.
Oh, ikaw na ga, oh. Ay, ari pa isang.
It's my turn. <laughs> Oh.
Ari, oh.
Ha?
Gilok-gilo, bulo.
Yun. Oh.
Okay, may kagat.
Oh.
Mm.
Oh.
Sinutan mo man ko, di.
<laughs> Silutana ini. Oh, yan. Kapang.
Ano kumuha no? Manukuro.
Hmm. Yan guys. Mm.
Sige lang, ako na lang nanig, hindi lang pagkuhan.
Ari na.
Oh. Yo.
Namuwi maganit ka, hindi ka magugtas karon. Diba?
<laughs>
Ari pa. Agoy.
Agoy, ginatalikdan niya ko. Oh, sige. Go. Ito, oh, laki. Yan.
Di ano yun yung pag-ubra nga tapunan.
Na si Busing.
Marulo naman eh.
Ara, dara, day. Dara ka na.
Dito pa, dito pa, oh.
Dara lang, anay. Kailangan di ka, hindi ka ganyan magkamang day, ah.
<laughs> Ti ari, ko ano eh?
Oh.
Hindi na, day, ari lang isa, abante di.
Hindi na, areo.
O sige, tiko na tuloy, kwara.
Aring isa lang. Ha?
Ti, pwede man siguro.
Pwede man, wala man diferensya rin, no?
Wala, di lang anay.
Ara, oh, ito na. Ayan. Okay pa naman yan.
Na, ari na, sadya.
Dalawa. Isa lang.
Isa lang.
Ito.
Doon sa kabila ka, sister.
Ari, nipis,
Ito.
Hindi na, nipis na ito.
ay, nipis ka na. Agoy, ari na. <laughs>
Gapang. <laughs> Gapang, sister. Oh.
Ari, oh, pwede na niyo.
Oo, bukad siya. Alam mo, hitad. Yung bukad, guys. Hitad. Nakahitad na.
Ari pala, oh, ano yung
Na, ano ni.
Oh.
karikotor niyo.
Yung panay, kay pagawas ko na yun nga. <laughs>
Mm.
Ha, para sa akin, di ko niyo na karon.
Mm.
Ari na ni.
It's your turn, sister. Oh. Yan. Harvest po tayo ng ampalaya. Oh.
Ari ni, oh, ni. Oh, kay kuha naman siya ni, oh.
Saan?
Na.
Ay, oo. May ano.
May daot.
Ano pa?
Hina, hindi na, pwede, pwede naman guro na.
Pwede na na, oh.
Pwede na.
Oo, oh, guy, apit
Hindi ah.
Nabulok mo gani na karon ang kahoy na.
ma, ano.
Palit tayo ng ano be? Ng <laughs> patay na ko.
Hmm.
Churario.
<laughs> Ah. Wawa naman taga-karga guys. Oh.
Ano pa sa likod na Rio?
Ito pa, ano lang, sandali lang. Go.
Gapang-gapang.
Oh. Ayan, lagay mo doon. <laughs> Saan pa yun? Ito? Oh, sarap likod mo daw.
May nagani na kami gasakit kontras ning wala siyang may gasakit ged.
Oh.
Ato pa, ato pa dito ni oh.
Ayan.
Ari oh.
Oo.
Niyo.
Na.
Ito?
Ano ano na.
Are. Are, hindi pa nino.
Hindi alam ano na.
Hindi pa na. Ara oh, isa.
Ito, pwede na, di ba?
Ah.
Oh, baga. Ang cameraman ko, oh. Ala, nagikit-kit, oh. Ala, kasayang.
Tapat.
Nasulod ni Mamang.
Tapat. Hindi.
Hindi, gid.
Agoy.
Oh.
Wala. Tapat na.
Yan.
Ulod.
Ulod.
Naara ka dako-dako.
Ang babao na oh.
Ay, ang laki guys. Oh, sobrang laki. Ayan. Oh. Ang laki. Ito pa.
Ara pa ni oh, mag-yellow ni ni ba ang gamay kay may ara kinadtan. Ara oh, ga-yellow na gani.
Wa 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 wa.
Kuwaon ta.
Ko ano lang.
Basta may kuan gani ko ah.
Uh, oh, kunin.
Ano ko ya.
Ay, sorry na ano. Nasuso. Okay lang na.
Okay, ano sa naman ari.
Ah.
Kagat.
Gikagat.
Kagat ang babao. Green. Babao ng green.
Hindi nasuso sa kuko ko.
Oh.
Ah. Sa kuko ko.
Diyan na nagbaho.
Mm.
Ani. Diyan na nagbaho ni.
Ito pa oh, tutang tiko, tiko, tiko.
Aryo.
Na.
Oh, guys. Yeah. Wala tayong lalagyan.
Buta dito sa ano, duta.
Duwa ko kagang.
Mm. Eh, kapoy.
Ara na yo, reject na to
<laughs>
<laughs> Di man kapoy mo kali.
no.
<laughs>
Mm. Ay, naluto tong isa day, oh.
Ay, nagipi-gipi na.
Ay, ito. Hindi pa na pwede nang?
Hindi pa. Ay, pwede na siguro eh. Dako naman yung ano.
Pwede na. Nako naman.
Ba? Hindi pa kayo hitad. Gila?
Hindi pa siya hita. Damot na eh. <laughs> fifty fifty.
Hindi ah, kaya raw, pare sila.
No.
Oh, na amo nang na amo nang dapat lang taon niyo mag-amo na ba? Na, may, may nagka may makadungan siya ba?
Dito day, oh. Ito day, oh.
Are are na yo.
Sa front.
Inablang may
Are.
Yan oh, yan.
makadungan siya na.
Pwede ne? Tiko. Are oh.
Pwede na na siya dahil gahitad. Ano yun? Oh.
Ilang taon yung pagkuan kung paano siya kag antos ko no.
Yeah. Oh. Yan oh.
Go!
Yan.
Ito oh, pwede na rin to oh. Ito oh, naluto siya oh. Ito guys oh, nahinog. Yan. Ayun pa sis oh.
Ano pa?
Ang balik ko. Kunin mo na.
Na mo nang ipako ako sa sila ni Inday sa isa ka adlaw man bay.
Ayan. Oh.
Hindi kay sayang.
Sayang.
Yun.
<laughs>
<laughs>
Kaunon, sayang.
Oh.
Agoy, agoy, agoy.
Agoy-agoy. Naagoy-agoy na siya. Oh.
Basta na tiko ko ana.
Kunin daw lahat.
Yun pa. Dali lang.
Oh. Yun. Kunin mo yung baliko.
Kung nagtatlo gali kalata kay nag-amunita ng kanubo ah basta kay may mga kruy gid po.
Ay, apa may gikit-kitan,
<laughs>
Ara pa ara pa day na na na, na ara day da nang
oh.
Ari oh.
Yun pa na lang.
tiko na day.
Yan, kunin yan.
Tabo niya.
Tingnan nyo yung ano. Oh. Hmm. Sundan natin si ate.
Are.
Hindi pa. Ano pa yan? Baby pa yan. Baby.
Kita na mo tuloy, eh, tuloy na. <laughs>
<laughs> Tuloy daw siya. Straight mo na.
Cute.
Yeah.
Palusot lang ulo ta sa ano.
<laughs> Yun. Oh. Wala. Ganon. Bumaba kasi yung ano guys. Twine. Ito, oh, bumagsak.
Ari, oh. Ne, oh. Hindi
Hmm.
Sige sige.
pa.
Ari pa day sunan diyo. Nang diya ko do.
Oo.
Hmm.
Ari, okay.
Rio, biran mo Rio.
Yun. Chicken.
Hmm.
Binubuga po yung mga chicken kasi ano, nanunuka ng pananim ng mga gulay, yung watermelon namin na bunga, binu, inano, tinira. <laughs> Tinira nila. Oh, yan.
Ari, pwede na niyo.
Oo, pwede na yan.
Buta na, oh.
Ah.
Ay, makasakit na sa hawa.
Wait, give me a second.
Paano na, oh.
Ah.
Puno bukag re.
Oh.
Ari. Daan na naman siya ni. Oh.
Pwede na guro.
Kaya lang.
Oh.
Hello, same same dito sa ano.
Ay, ginawanin. Oo, pwede to dito isabay.
Mm.
Pagka three days, may di na ito. Pagka-harvest naman liwat ah.
Atong ano, itong mga gibilin tanga dagko. Yung iniwan namin na malalaki guys, pwede na yun harvestin. Ito oh.
Yun pa. Ari.
Hindi pa yan. Ito oh. Yon, sister. Ay, salamat nakatayo ang likod ko. Naka unat.
Sakit.
<laughs>
<laughs>
Oh, ayan guys, oh, itsura.
Di ba ito pa? Ibutang ka dito.
Grabe. Oh.
Sa gilid.
Ang langgam. Nangangagat langgam guys. Ganito yung posisyon namin pag nag-harvest. Kita niyo. Oh.
Ang reject na makargang bukag.
Oh.
Kag ah hindi ko pagdala reject
No.
Damo siya kagat-kagat re
reject nila
Hmm.
iban.
Ito, sis.
Bahala Kung bitbitin nila ng reject na.
Hmm.
Ari pa.
You to.
Eh, si pa na.
Oh.
Untay ano yung hawak. <laughs>
Yan.
Eh, budlay na kayo kung dito na. May hindi kiha.
Oh.
Si anak.
Ito na lang,
Yan.
Ang ga ang ga harvest di piti budlay.
badare. Ari.
Oh yes.
<laughs> Wink.
Ala, lawa-lawa ni.
Chill. Chill lang kayo.
Latayon ba oh?
Oh. Oh.
Ay, hindi na pala tayo na. Ano mo ng palatay na. Dako, oh.
Are, dako pa gali, oh.
Eh.
Bah.
Hindi na klaro yari.
Puwet ni sister ang nakukuha ko sa video. Ah! <laughs> Yan.
Ah.
Oh, ang galing, guys.
Hindi na klaro yung mga ano ng piskahon ng area.
Are, are. Hindi pa.
Sa liwat kung
Hindi.
Oh.
kamulang, hindi gid ko mo magpasaka sa kwan.
Oh.
Ikaw, malayas ka na.
<laughs> Oh, ayan, lulu, hinog.
Ito siya, ala, naluto.
Mm, may hinog. Ba, patingin nga.
Sayang.
Mm.
Kinahanglan lang agi mo, reason mo.
Guys, oh, nahinog siya.
Kung takap tulugan kay.
Buta ka naman tiglapak. <laughs>
<laughs> Oh.
Siya ginatabo.
Kaan na niya.
No ah.
Yan.
Agoy, agoy, agoy. <laughs> Sakit ang kawawag.
<laughs> Agoy-agoy daw. Oh, masayahin.
Ari pa din ang piyo. Ari pa oh.
Ay, kanami.
Ito.
Timpa na eh, dali lang. <laughs>
<laughs> Ito masaya, guys.
Uh,
Nag-harvest. <laughs> Kanya-kanyang baliko ng ng baywang.
ari pa, nami pa. Uh.
<laughs> Yan.
Agoy, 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 agoy.
Ano niyo ginapangita nyo ah?
<laughs> Arina, sis.
Di ano yung pag-ubra nga, nga tatlo diyaw?
Timpa ni ba na? <laughs>
<laughs> Kalma-kalma lang daw sabi ni sister.
Ay, di ano yung pag-ubra
Oh.
Ano goy?
ng tatlo?
Ayun.
Ari pa.
Oh, ayan. Hitad na yan siya. Kunin mo. Oh, ano, dyan na. Daanan niya lang yan.
Naras na bantiyaw, damo oh.
Dito, dito lang.
Di na.
Butang.
Oh.
Pero, um, damo na oh.
Hmm. Ano, maka-street ka pa?
Timpa, sakit ang hawak.
<laughs> Oh, ako na naman kung gusto mo.
Dini. Sakit dawak ng ayan.
Uh, ikaw naman.
Oh. Okay, alright. Ito guys.
Mm, ito pa oh.
Alanganin pa to.
Ito isa, ito isa. Nako.
Ito.
Di ano yun pag-ubraw?
Mm.
Ito pa sa punta.
Diyan ka lang. <laughs> Hindi ka nagagalaw dyan. <laughs> Huwag ka nang gumalaw. Atid ko muna dito. Oh, sundan mo ng camera para maganda. Turuan kita kung paano mag magiging videographer.
Dito, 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 dito.
Ito. Hmm.
Ari pa oh.
Ayan, ito. No? Oh. Ang ganda. Ang ganda ng ampalaya.
Ari, agali ni oh. Hindi na.
Ito, pwede na to. Oo.
Kuha.
Kunin muna natin to.
No, are.
Hmm.
What do you think? Yes or no?
Hmm. Hindi kaya ko pagkuan ni ah, tudlo iya kay ay. Oh yes.
Yes or no? Ang sabi ko, wala akong sinabing iba.
Yes, good, correct.
Oh, yan. <laughs>
Ara pa.
Hindi ko pagtudlo eh, di kami akon may asina.
Oo. Okay.
<laughs> Mala ako na ano pa.
Uy. Tatayo mo ng baywang ko, guys. Sakit. Masakit.
Hindi pa kay amo nini kung silingan nagkuan lang.
Oh.
Ge sabayan siyang panahon.
Ay, punta tayo dito.
Kung gisabayan sa panahon na ni, hindi kaya mo lang ni.
Sige lang, good. Amo ginanong niya. Walang perfect, di ba?
Perfect ba tanin pagkuan ganun kasi.
Halika na dito, gapang ka na, sister. <laughs> Gumapang ka dyan, bahala.
Basta malimtan to na Rio, oh, tong tumpok.
Hindi ah. Oh.
Mm.
Oh.
Ari oh, pwede na nini ba oh.
Alright, malapit na kami matapos, guys. So, ayan si ate, oh. Hmm. Eh. Ayun, ayan sis, oh. Doon, hindi yan, pwede.
Ari oh.
Alanganin yan. Next na yan. Right, sige. Hataw, sister. Oh, yun. Saan pa? Doon.
Ay, gayon no.
Mm, okay lang yan. Yan, guys. So, ayan. Patapos. So, ayan guys. Tapos na po kami mag-harvest. Ayan o, oh, hina-harvest ni ate. So, bye. See you next vlog. Andiyan si kuya. Oh.
Ay, gay.
Agay-agay daw. Oh.
Aroy, aroy.
Oh.
Agay, agay.
Ayan. Dali na po yan doon.
Ato pang ano dito pipino na kuha mo to re?
Bye-bye, brother.
Pipino na dala mo?
Doon yan dalhin. Dito na po kami sa ano guys.
Sa liwat lang niya magamo niyo, hindi po kwaon.
Nilalagay na. Yan. Ganyan.
Hmm.
Oh, okay. Langanin.
Ni riyatan mo pag amo mo sila daw.
Hmm. Tingnan natin yung kanyang nilalagay dito. Oh, ayan guys. Oh. Yun. Ganon. Hmm. Yan. Reject.
Puno, duwak bukag.
Reject.
Wala.
Mapuno.